Napasakamay kahapon ng Jaen PNP ang isang 5 buwang buntis na babaeng nagpapakilala umano bilang isa sa mga reporter ng TV48, DWNE at may koneksyon sa Office of the Governor kasama ang tricycle driver nito na di umano'y inarkila lang ng babae. Nakilala ang suspect na babae bilang si Marley Andales, 23 anyos, residente ng Barangay Aduas Sur, Cabanatuan City, habang ang tricycle driver na pinag-aaralan pa ng mga pulis kung idadawit sa kaso ay nakilala bilang si Romer Kaharian. Ayon kay ABC Luisito Austria, nagbabara-barangay ang babaeng suspect sakay ng isang tricycle at kinakausap ang mga barangay captain. Bukod sa pagpapakilala ng suspect bilang media at reporter ng TV48, ay nangangako rin ito ng proyekto mula sa provincial government ng Nueva Ecija at ginagamit pa ang pangalan ni Governor Aurelio Oyie Umali kapalit ang 1 hanggang 5,000 piso na hinihingi nito sa mga kapitan.
Isa din ako sa nabiktima niyan kasi maganda naman yung sinasabi niya. Na kesyo siya, una, connected siya sa TV48, pangalawa, DWNE, at higit sa lahat, Office of the Governor dyan sa Provincial Capitol. Pagkatapos nun, in-interview kami, ano yung mga priority project, kamusta ang barangay. So lahat sinabi namin. So ang approach niya, tutulungan kami kung ano pa yung mga plano sa mga darating na panahon. So sinabi namin na gano'n, lalo ako, drainage, mga ganyan, health center, mga ganyan. So Kap, sabi niya, ABC, tutulungan kita, magtulungan tayo. O sige, sabi ko, walang problema. Basta at kami ang bahala kay Governor.
Galit na galit ang ilan sa mga kapitan na nabiktima umano ng suspect dahil hindi sila makapaniwalang naloko sila nito. Base sa kwento ng mga kapitan, September 17 nang sunod-sunod silang puntahan ni Marley sa kani-kanilang opisina at nagpakilala ito bilang miyembro ng media at ng TV48. Nangako ng proyekto mula sa probinsya kapalit ng pera.
Siguro malawak siguro yan. Malawak. Hindi lang dito. Hindi lang dito sa Jaen.
Nagpunta sa aking barangay yan, kanyang sinasabi, siya raw tauhan ng TV48. Ngayon, inutusan daw siya ng ating mahal na gobernador na para yung mga kapitan, interviewin ko ano yung mga pangangailangan sa barangay. Jadyar yung araw, pagkatapos, meron nakalagay na presyon, may 5,000, may 2,500, may 1,500. Nako, paano ka ako, tiyo, alam man ka ako kung pera, sabi ko. Meron ka ako rin 1,000, pwede na rin kayo. Dadagdagan ko na lang, eka. Sabi ganyan. At sabi pa niya, yung halimbawa ang pera ibinigay mo yung mga 1.5, ang balik doon nun, ibibigay ni Gob, 200,000. Dapat niya hindi makalawig yung ganyan trabaho dahil malaking mapipinsala pa yan. Una-una, kami nga mga kapitan, biniktima na, di, kasi sino pa yung mga maliliit na mga kung hindi biktima yan.
Nanghihingi na nga siya ng pera, Hanggang sa sabi ko nga wala akong cash. Eh, sabi niya, "Kap, kahit pang gasolina lang, babalikan na lang kita." So, pinasakay ko na rin siya. Sige, mag-iwan ka na lang ng cellphone number mo, then tawagan na lang kita. At o kaya pag nagkita tayo, tsaka na lang kita bibigyan. Hanggang sa may tumawag na rin sa akin mga ibang kapitan. Nung araw din na yon, mayroon ding nahinga ng 1,000, mayroon 2,500, may 500. Kaya syempre nakakalungkot din dahil puro kapitan pa yung mga biniktima niya.
Personal ring nagtungo sina Jaen Mayor Santi Austria at DobolP Philip Piccio sa istasyon ng Jaen PNP upang makita at makausap ang suspect na si Marley. Nakatikim ng sermon ang suspect mula kina Mayor Santi at DobolP.
Mahirap ng ganyan. Kawawa yung mga kababayan ko, eh, niloloko mo eh. Kahit ako mismo eh, ang dami-dami kong bisita ron, at may program ako, pilit mo akong hihingi. Kaya sinabi ko kila Kuya Arman, kay DCX, lahat ng mga media kilala, partner na ayun biglang dumating dito, ikaw nga yun. Oh, alam nila yun.
Naiwan lang po namin yung papel doon kay sa administrator po namin.
Huwag ganun, napakahirap ng buhay, maliit. Marami kang masasabi, sinisira mo. Sinisira mo. Kahit ako nga mismo eh. Hindi niya ako na ano. At pinahin ko nga sa mga kasamahan niya.
Taga-Adosor po, Cabanatuan, kay Kapitan Emiliano de la Cruz.
Dumating rin ang sinasabing publisher ng Pinoy in Action na si Christian Castro na kinabibilangan rin umano ni Marley upang pasinungalingan ang mga paratang dito na tumanggi nang magbigay ng anumang pahayag sa harap ng kamera. Samantala, todo tanggi pa rin ang suspect sa mga paratang sa kanya at ayon sa investigasyon ng Jaen PNP, hindi lamang roon nagsasagawa ng panloloko ang suspect dahil maging sa lungsod ng Gapan, San Leonardo at Zaragoza ay nakapangbiktima na rin ito. Sa kasalukuyan, nasa pangangalaga ng Jaen PNP ang suspect na si Marley at nakahain na rin ang reklamo laban dito. Paalala po sa publiko, muli po ay mariing itinatanggi ng himpilan ng TV48 na hindi kailanman naging reporter ng istasyon si Marley Andales at hindi kahit kailan nanghihingi o manghihingi ng anumang halaga ng pera ang TV48 at hindi po kahit kailan papayagan ng TV48 ang ganitong mga mali at baluktot na gawain. Sa mga posibleng nabiktima ng babaeng ito na si Marley Andales, mangyari lamang na dumulog kayo sa istasyon ng Jaen PNP upang makapaghain ng formal na reklamo at para na rin ang mga ganitong gawain ng panluloko ay atin pong mapigil nang hindi na maulit sa iba pa nating mga kababayan. Maaari rin po kayong mag-text o tumawag sa cellphone number ng TV48 na 0917-550-2224. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Mary Joy Perez.